Hatid na ako. Testingin natin tong bagong phone sa video naman kung malinaw ba siya. Ayan. Kasi yung aking Oppo, kahit papaano malinaw ang camera nun. Maganda siya. Pag pangit ka, makapaganda ka, charing. Ayun, hala, hatid na ako. Bumili ako ng, dito sa amin, may nabibilhan pala ng tinapay na may cheese. Kaya, ay, hindi pala. Butter. Parang nirolyuhan siya ng butter. Ang sarap. Bumili ako ng talong, Charles, kamote, kasi walang patatas. Tapos ito, kamote. Ayan, merienda namin ni Tana yan kasi instead of tinapay, bili din ako ng egg. Di ako nakakabili ng isang tray kasi laging nakamotor. Kung tricycle, ayun, makakabili tayo. Tapos ito, gaano tayo, kalderetang manok. Yan ang lulutuin natin kasi para ma-consume natin yung manok dyan. Meron sana ako dyan isda din, yung, ano ba tawag doon? Tulingan. Kaso lang, hindi na muna. Meron kasi akong bell pepper dyan. Ayokong masira. Kaya ayun, i-consume muna natin yung ating bell pepper. Nga pala, mga kababylab, kakain muna ako bago ako maggawa, magluto. Kasi talagang sakit ng tiyan ko kahapon pa. Hindi ko alam kung nalipasan ba ako ng gutom o nabalis ako. Kasi pagdating na pagdating ko dito, pinakuluan ko yung damit ko. Medyo umayos yung pakiramdam ko. Tapos sumubo ako ng kakarampot na kanin kahapon. Kaya ayun. Baka kako nabalis din ako. Kaya talagang sa biyahe talaga, napaka, ano, minsan lang makalabas ng bundok. Bukas uli, mamaya magpapatrok tayo. Bukas uli, pupunta ako sa kapatid ko sa QC. Kaya babiyahe na naman, pero hindi ko nakakalimutan magdala ng, uminom ng Bonamine. Mamaya paglabas natin, bibili ako ng Bonamine. Natirang kanin dito. Gusto ko sana para kahit yung aso, makakakain siya. So, kung saan yung kanin, mga kababylab, sayang kasi. Diba? So lang minsan, umiiwas din talaga ako sa mga oil-oil. Kaya, Imbis na lagi tayong magsangag, ibibigay ko na lang sa aso. Minimix, yung aso kasi namin, minimix ko siya. Sanay din naman siya sa dating may-ari na nagkakanin siya. Kaya ayun, minimix ko siya ng dog food at saka kanin, ulam. Kasi ayoko namang maarte siya, maselan, ganun. Kaya sinasanay ko din siya na mag dog food. Kasi dating may-ari, sanay siya sa kanin at ulam. Kaya sabi ko naman, pag maluwag-luwag tayo, bibili ko siya ng dog food. Okay naman kasi matagal naman siyang i-konsumo kasi ano pa lang naman siya, 3 months pa lang, hindi pa ganun kalakas kumain. Kaya, nakakatuwa yung nagtitinda na yan, napakasipag eh. Mga kabibilab, nag-shape na ba tayo? Kasi nag-workout tayo araw-araw. Sana sumave na yung ating, wala na yung ating mga kabilbilan. Nakakatuwa yung mga ganon, yung mga bata marunong tumulong sa magulang. Ayun, nagtitinda ng mga almusal. Talagang bilib talaga ako sa ganong bata. Kasi yung mga anak ko hindi naranasan yun, pero ang titigas pa rin ng ulo nila. Akala mo mga ano sila, anak mayaman. Kaya sabi ko nga eh, swerte ng mga magulang na yung mga anak tumutulong sa magulang. Tingnan mo yun? Titinda siya ng ano, almusal. Sipag kaya ng batang yun. Anak pala ni Ningning yun. Talagang disiplinado kasi ng nanay kaya ganun. Ayan, lagyan natin ng konting bawang yung ating sangag para malasa ng konti. Hindi ko alam kung isasama ko si Tana ngayon sa paturukan kasi ayokong iniiwan kung kani-kanino yung bata. Baka isama ko na lang mamaya kasi pag kasama ko si Tana at highway, kailangan namin mag-commute. Pero pag kasama ko at dito-dito lang din, kaya na siya ng sinasakay ko siya sa motor kasi sanay naman siya kahit sa daddy niya. Nagmumotor sila ng daddy niya, sanay naman siya. Kaso lang pag highway, huhulihin kami kasi syempre bata yun. Hindi naman pwede na sa highway ang bata.
Unless na may helmet siguro. Pinamigay ko kasi yung helmet niya eh. May maliit na helmet si Alex dati eh. Pinamigay ko, Diyos ko, akala ko naman kasi wala na kami magiging baby dito. Wait lang. Yan kayo, mga kabebelab, anong almusal ninyo? Ako ito, mag-rice ako kasi kahapon walang laman ang tiyan ko. Talagang nahilo ako. Pero ayun, titikman natin yung pandesal. Namiss ko lang. Tsaka napadaan lang din ako. Dito sa amin, ang pandesal, may butter na siya, pero same price lang din. Kaya suki nila ako dun. Sarap. Tikman natin, mga kabebelab, para makita ninyo. Ayan. May butter na siya. Hindi mo na kailangan magpalaman. Kasi ready na siyang kainin. Charan! Ayan, may butter na siya. Ang sarap. Diba? Marami talaga siya. Lasa ang butter, tsaka mabango. Diba? Ito yung pandesal dito sa amin na <laughs> alala ko yung kapatid kong lalaki. Ang kulit eh. Nakabili ko ng pandesal na may butter. Hindi pala sinabi na may butter. Pagdating dito, away kami. <laughs> Kasi may pansit ako nun eh. Sarap kaya ipalaman. Ayan, first time kong gamitin yung cellphone na 'to sa video. Sana maganda ako sa video, charing. Para masaya. Diba? Yummy siya, ang sarap. Minsan lang ako mag-crave ng pandesal kasi nagra-rice talaga ako sa umaga. Gawa ng hindi man ako nagdi-dinner kaya tayo'y gutom na. Mamaya ulit, mga kabebelab ko. Thank you sa panonood. Marutsikahan tayo at saka pag tayo nagbiyahe, baka makapag-video na tayo kasi may cellphone na tayo. Bye!